Good morning, guys. Uh, ito po, uh, gusto lang po lang po i- i-share ang akin, ang aking tanim na ampalaya, no. O siya na ganon, yun. Uh, ito po ay uh, isang linggo pa lang po, uh, seven days. seven days po na direct seeding po siya. Isang linggo pa lang po siya. So, ang liliit pa nila. So, titingnan natin within one week, no? Every week eh share ko po kung gaano nakalaki itong aking tanim na ampalaya, no? Ayan po ay uh, samahan niyo po ako kung, kung paano po ito palakihin, no? Paano po ay paglagay ng abono, no, ng pataba. Samahan niyo po ako at uh, lalong-lalo na po sa mga bagong nagtatanim ng ampalaya. Uh, Samahan niyo po ako. Baka makatulong po ang aking pagtatanim na to, no? Paano magtanim, paano mag uh, abono hanggang sa lumaki, no? Every week po ay i-update ko po kayo kung gaano nakalaki itong aking tanim. <clears throat> Yan lang po at uh, every week po ay uh, magpo-post po ako ng video ng aking tanim na to, no? Bisan sa pag uh, palaki po ng ampalaya, sa pag uh, aabono po kung paano po kadami ating ilagay sa ampalaya na to, no? At ngayon lang po ako naglagay ng plastic mulching. Dati hindi po ako naglalagay. So i-try ito po, iti-try ko po, no? Tingnan ko po kung makatipid ako sa pag tanggal ng damo or saan po ako mapapamahal.